Kasalanan lahat ni Doc Franco. Pinaniwala niya akong gagaling anak natin sa all-in-one drops ng Nexertium niya. Pero sinungaling siya. Wala na si Cheryl. Wala na anak ko. Wala na ang anak ko. Kailangan magbayad ng gumawa nito sa anak ko.
Victor, Victor, ipangako mo sa akin. Wala kang gagawin na pagsisisihan mo. Victor! Victor, kilala kita. Kilala kita, nakita ko sa mata mo. Para mo nang awa. Huwag. Hindi ko kakayanin na pag nawala ka sa akin. Victor, araw mo ng awa, mangako ka. Mangako ka, wala kang gagawin.
Mahal, nag-iisang anak natin si Cheryl. Hindi ko hayaang ganun lang pagkamatay ng anak ko.
Victor,
Kailangan magbayad si Dr. Franco.
Victor, wag. Wag. Wag.
Kailangan siya magbayad.
Victor, wag.
Kung hindi dahil sa mga Terra at galamay nila, buhay pa sana ngayon ang asawa at anak ko.
Manloloko ka! Mamamatay tao!
Victor?
Mabuti man nakikilala mo pa ako, Franco. Pinaniwala ako ng tatay mo na gagaling anak ko sa all-in-one drops niyo. Pero wala na anak ko. Patay na anak ko, Franco! Pinatay siya ng produkto mo!
Pinatay nila ang pamilya ko. Naiganti na kita, Victor. Idinamay ko na rin pati yung anak ng security guard na bumaril sa'yo.
Lumabas din ang totoo, Amira. Na hindi ka umaarte nung sinabi mong mahal mo pa rin si Alex.
Maria!
Durog na durog na to. Payagan mo na akong maghiganti sa kanila para kahit papaano maramdaman ko na buo ulit ako.
Naiintindihan ka ni Maria Makiling. Gawin mo kung anong kailangan mong gawin, Amira. At nagsisimula pa lang ako. Ang mga anak ni Franco Terra, pati mga kaibigan nilang nakikinabang sa Nexcelsior, pagbabayaran ko.